Nag-iinti ani. Te, kami na lang sige. Hello guys.
Hello guys!
Hello guys.
Welcome back to my channel. Oh, pun- punta kami ng ano, hot spring. Oo.
That's my
Oh, with my with my best friend. <laughs>
Kapitbahay. With kapitbahay.
Best friend ba yan ako niya?
Best friend slash. Ang gani.
Best friend ba yan ako ni si Yuli og si Anilin.
Di kayo na. Ara na si picture na dalaga pa sila katong nasa hagdanan.
Te, di kayo nang
Mahinhin man na maulanan ta. Adlaw ulanan na kayo. Ha?
Gadi ano ko ato?
Oh, lagi. Ano puti? Dayo ano po na ay.
Hmm.
Uy, tao na oy.
Kami.
Ayan, malapit na kami sa hot spring. Maliligo na kami. Ayan. Kasama ko yung mga kapatid ko and yung aking kababata. Ayan. Tatawid ka ng tulay na maliit. <laughs> Tawid na maliit na ay tulay na maliit. Tapos daanan mo is grabe nature talaga. Oo. Sa mga tourist na gustong pumunta dito. Ayan. Mga turista, pwedeng pwede kayong pumunta dito. Ang entrance ay ten pesos. Oy. Yes, ten pesos lang. Ayan. Eto na, nandito na kami sa hot spring. Ano?
Dong, guni kay nang pandong kasi makuha nang nagsumismo. Ang ilalam dong ba?
Kana may pinakainit.
Kani kay mo na may pinakakuan.
Yung hot spring. Meron din doon. Yan, meron din doon.
Gisuroy mo mga vlogger diri god.
Kinsa man?
Diri.
Ah, oo.
Gara kay wa, wa may wa may dinadalag.
Maliligo ulit kami ng hot spring.
Hi guys. Hi guys.
Ligo ulit kami ng hot spring. Grabe, alas singko ng umaga. five thirty? Oh. Yan, natabunan na ng fog yung ano, bundok namin.
Ito na yung malapit na, ay malapit na. Papunta na to dun sa may hot spring.
Hmm, laban na po.